Hi everyone! I am Risa Tiblani. I am former O F W at ngayon po, full-time na po ako sa business. Malaking tulong po yung online opportunity. Marami na ding natulungan. Sila po yon.
Marjorie Bunyao Alejo, isa po akong solo parent of three. So dating walang-wala talaga, walang kapera-pera. Pero dahil sa negosyong pinasok ko ay grabe, kumikita na po talaga ako.
Ninibi Mangaliman Pascual, uh, currently employed for twenty-two years, part-time business. Nag-i-enjoy na po ko ngayon for five months.
I'm Emmanuel Quinones Bilwan, uh, isa pong uh, empleyado for twenty-three years. And now, doing this business for nine months. So, na-enjoy ko na po ang pagiging businessman.
Regina Encabo, dating empleyado but now isa na po akong full-time mompreneur doing the business since two thousand seventeen. Ngayon po, nakatulong po itong business na ito. Nakapundar po kami ng bahay.
I'm Janice Balaba Ilarcosa. Dati po akong empleyado for eight years sa isang private company. At grabe, dahil po sa negosyong ito, sa opportunity na ito, laking tulong. Kasi wala na po akong trabaho, ito na po talaga yung source of income ko. At napatravel ko po yung buong pamilya ko na dati hanggang Butuan City lang, but now, Luzon, Visayas, Mindanao. Meron na din po kaming bahay sa ngayon kasi dati nag-umuupa lang po kami. At dahil sa opportunity na ito.